Bumababa nga ba ang presyo or halaga ng alahas na ginto kapag ito ay putol? Mas mababa ba ang presyo ng putol na alahas kapag iyong binenta kaysa sa buong alahas? Ang sagot, hindi.
Lamang ang may alam.
Magandang panahon po ulit sa inyo, mga kaibigan ko. Dito po sa ating channel, More Than Treasures. Kumusta po tayo? Nawa ay lagi tayong nasa mabuting kalagayan at ligtas sa anumang pong sakit at karamdaman. So sa video po natin ito ay pag-aaralan po natin at sasagutin yung katanungan ng ating kaibigan na tagasunod. Ang sabi niya, Sir, bumababa ba ang presyo ng alahas na ginto kapag ito ay putol or may sira? Ini po ang kanyang katanungan. Ngunit bago po yon, shout out po kay O M G T V Channel. Siya po ay coins collector, buyer and seller po siya. Shout out sa iyo, idol. At tuloy po tayo sa ating pag-aaral sa katanungan ng ating kaibigan. Ang sabi niya, Sir, bumaba po ba ang presyo ng alahas na ginto na gold kapag ito ay sira or putol? Ang sagot ko po dyan ay opo. Bumababa po ang alahas na gold kapag ito po ay, like for example, ay kwintas. Kapag po ito ay putol, ito po ay bumababa. Minsan nga hindi pa po natatanggap kung sa pawn shop niyo po dadalhin. Okay? Kasi pagdating po sa pawn shop, ultimo damage, ay sir, deform, sir, putol, sir, may scratch. Ano po? So tandaan po natin na ang alahas po na gold ay bumababa ang presyo kapag ito po ay may sira or putol at minsan hindi na po tinatanggap kung sa pawn shop niyo po dadalhin. Ngunit gusto ko pong sabihin sa inyo, ang usapang ginto, gold is gold. Ano po? Ang ginto po ay ginto. So sa usapan po natin namin mga alahero, ako po talaga, legit po ako. Buy and sell po ako. So ang ang mga alahero ay may kanya-kanya pong category. May kanya-kanya pong eksperto. Meron pong isang alahero na gumagawa lamang siya ng alahas. Pag sinabing platero, manggagawa ng alahas, napakagaling niya po gumawa ng alahas. Gusto niyo po magpagawa ka ng singsing.
Singsing na may ukit ng, ng isang hayop sa kanyang ibabaw. Halimbawa, ulo ng kambing. Ano po? O kaya, ulo ng kabayo na mukhang kambing. Kaya niya pong gawin yun dahil siya ay platero at manggagawa ng alahas. Ngunit iba naman po ang kategorya ng isang asayer. Ako po ay asayer na buyer pa. Ano po? Ibig sabihin, ako po ay mamimili ng ginto pilak. Ako po, may nakausap nga ako dati, tumanda na sa Saudi, tagagawa ng mga alahas. Pero hindi po siya magaling at hindi po siya bihasa sa pag-asay po ng alahas. Bakit? Pag upo niya maghapon sa kanilang gawaan ng alahas, wala na po siyang ibang gagawin kundi gumawa. O gumawa ka ng mukha ng kabayo, mukha ng kambing, gumawa ka ng singsing, kwintas, ganun lang. Hindi po katulad naming mamimili, talagang natural, pag bibili kami, alam namin kung anong K ng iyong alahas. Kaya iba't iba po ang kategorya ng alahero. Ako po ay nasa asayer and ako po ay buy and sell din po ako ng alahas. Pero huwag mo po ako paggagawin ng alahas dahil hindi nga po ako platero. Ako po ay asayer at buyer, okay? Kaya po, ultimong kasulok-sulukan, kalit-liitang kilatis ng ginto, iyan po ay kabiso, kabisado po natin. So, bumababa po ang kilatis ng o ang presyo ng alahas kapag ito ay putol at may scratch or may damage kapag dinala niyo po sa pawn shop. Ngunit sa aming mga buyer, tulad ko po ginto pilak, putol man or buo ang iyong alahas, parehas lamang po ang price po niyan. Parehas lamang po ang presyo. Katotohanan ng usapang alahas. Pag nagbenta ka po sa akin, eighteen K na buo, eighteen K na putol, kahit na po chap-chapin mo yan or tunawin mo pa yan. eighteen K na tunaw, eighteen K na putol-putol, eighteen K na buo, eighteen K is eighteen K po ang price. Yan po ang usapang gold. Ano po? So ito po ay karagdagang uh, idea sa mga tulad po ng mga baguhan or wala pong alam sa pagbibenta ng alahas. Dahil sa, dina, sa tagal ko na pong pamimili ng alahas, iba't ibang tao na po ang akin na-encounter. May na-encounter akong mas marunong pa sa akin. Ano po? Ang presyo, one eight, halimbawa, bibenta sa'yo dalawang libo, ginto daw kasi. Meron namang wala talagang kaalam-alam. Bigay lang anya ng anak ko yan, di ko alam kung ginto. Ano po? Alam niyo po ba sabi nga sa Bible, ang taong nakaalam ng kanyang sinasabi, mas higit pa sa may ginto at alahas na marami. Ah, ano yung dami ng ginto mo sa katawan? Hindi mo naman alam kung ginto.
Di ba? Eh ako namang walang, ako namang talagang bihasa sa pagiginto, wala namang kaginto-ginto sa katawan. <laughs> At yung walang alam sa ginto, opo, ang dami ko nakikita niyan. Balot na balot ng alahas na ginto. Pero pag tinanong ko, di ko nga alam eh kung ito'y tunay kasi bigay lang sa akin ng anak ko galing Saudi, bigay ng anak ko galing Amerika, ano po. Pero hindi niya po alam yung ginto ay tunay na suot niya. Kaya minsan nangailangan, eh binenta sa isang alahero, ano po, o kaya ibinenta sa pawn shop, may damage lang, mababa daw ang presyo. Kung gusto niyo pong tumaas ang inyong alahas, ano po, mapabuo man or may damage, gusto niyo po ituro ko sa inyo ang bagsakan po sa Manila. Napakarami pong bagsakan ng alahas. May sa Bulacan at may sa Manila. Meron din po sa Pampanga. Sa Manila po, madaling hanapin kung sakali. Hanapin niyo lamang po yung Arangke. Malawak po yan. At hanapin niyo po doon yung may mga nakapaskil na bumibili ng alahas at mga sinaunang pera. May mga pwesto po yun. Install-install po yun. Dikit-dikit sila. Para din tindahan ng mga, di ba may mga tindahan ng aso doon, mga hayop. Ganun, dikit-dikit. Ba't iba? Doon din sa bagsakan namin, dikit-dikit din. Pero puro alahas po yan. At puro yan, relo ang kanilang binibili. Lahat po ng mga uh, jewelries. Ano po, doon nyo ibebenta. So ito po lamang ay dagdag ko po kaalaman sa inyo na kung sakaling ang iyong malaking alahas ay naputol, huwag ka pong madidismaya na mura na. Kasi ang ginto po is ginto. Ano po? So kung gusto niyo po makasiguro, ay di ibenta niyo po or kaya ay pag naputol, padugtong mo bago mo po dalhin sa sanglaan para po mataas ang kanyang price. Dahil pag putol nga naman yan, kahit anong laki niyan, mababa na po ang kuha ng pawn shop dahil S O P po sa kanila yan. So, halimbawa po naman, ang iyong alahas ay fourteen K. Yung isa naman, eighteen K. Ano po? Buo yung iyong fourteen K, putol yung iyong eighteen K. Alin daw po ba ang mas mahal? Siyempre, mas mahal yung eighteen K. Kaya nga po ginto is ginto eh. Ano po? Gold is gold. Kaya kapag ibinenta mo yung kwintas mo na putol at eighteen K, ibinenta mo yung kwintas mo na buo, fourteen K, mas mahal pa din po yung eighteen K. Kung hindi ka po iisahan or uh, lolokohin ng iyong pagbebentahan. At bago po tayo magtapos, ano po?
Ang akin pong paalala sa inyo, hindi po bibilhin ng isang, halimbawa ako, nagiginto pilak ako, inalok mo sa akin yung singsing mo. Ano po? Putol man yan. Or kasi marami nga pong mga nansisindikato na nanamantala na kanyang kapwa, nanloloko. Ano po? Sasabihin, iyan po ay mababang klase lamang. Sasabihin, iyan po ay tanso lang. ten K lang po yan. Kaya po, iyan ay hindi mataas ang presyo. Pero lagi niyo po makatatandaan, isa po sa aking uh, tip sa inyo, kahit gaano po kapangit, kababa ang iyong alahas na gold, kapag yan po ay bibilhin o babayaran sa iyo ng isang alahero, ibig sabihin po, yan ay may presyo. Kasi ikaw ba naman, bibili ka ba naman ng malulugi ka? Ano po? Hindi ka po malulugi. Kaya, kaya nila binibili yan dahil may halaga po yan. Ngayon, kung talagang hindi nila bibilhin, kahit ipagduldulan mo, ayaw nilang bilhin, maniwala ka po, hindi po yung ginto. Pag ginto pilak ang kaharap mo. Pero kapag naging ginto pilak, yung mga umiikot po sa lansangan, sumisigaw ng ginto pilak, napakagagaling po niyan mamili ng alahas. Hindi naman po ako sa nagmamalaki, ano po, yung mga kakilala ko po mamili ng ginto pilak, wala pong sinabi ang mga tauhan ng pawn shop dyan. Napakagagaling po nila. Akala lang kasi ng mga tao, pagdating sa pawn shop, eh, magaling umasay kasi daw high-tech daw po ang gamit. Ipapatong lang daw po yung ginto, malalaman na. Sisiguraduhin ko sa inyo kapatid, kahit subukan, ang ginagamit ng pawn shop pantingin ng ginto is bato din po at asido. <laughs> Yan po ang ginagamit ng sino mang alahero. Nagkakatalo na lang sa galing kung mas may experience po yung isang tao na magiginto pilak. At yung mga nagiginto pilak, yan po talaga eksperyensado po yan. Pero nililibot nila buong Pilipinas. Yung mga kasama ko, Luzon, Visayas, Mindanao, umiikot po yan, dadayo ba yan ng malalayo kung hindi po sila eksperto? Mula sa pinakamababa, may ginto pong kulo eh. May ginto po na kulo kasi pag binuhusan mo ng asido yung isang ginto, nagbiberde po yan. Yan po yung mababang klase. Tuturo ko nga po kapag ako nakakuha ng ganyang gold para maunawaan niyo po. At uulitin ko po sa inyo, bago tayo magtapos, ang ginto, kahit po yan ay putol, kahit po yan ay may damage, ano po, ang sabi nga nung isang napanood kong video, huwag niyo daw pakukuskus sa bato. Huwag daw pakukuskus sa bato yung alas na ginto dahil nag-i-scratch. Eh ano ngayon kung mag-scratch? Kahit maputol pa yan, ang ginto po is ginto. Kaya ang ginamit niya, toothpaste na lang, pinantingin niya, wala pong ganun. Ano po? Ang pantingin talaga na ginto is asido at bato. At ang halaga po ng ginto ay naayon sa kanyang kilatis, hindi po buo man or may sira. At tumataas din po ang ginto kung ito po ay isang antik na alahas. So marami pong salamat, nawa ay may natutunan tayo sa ating tip sa mga patungkol sa alahas. Pakisubscribe niyo po ating channel kung kayo baguhan, paki-like and share, comment po kayo kapag may katanungan, at salamat po sa lahat ng sumusuporta. Marami pong salamat. God bless po.
Lamang ang may alam.